Iniulat na sinabi ng Ukrainian Defense Intelligence ng Russia umano ang nagbigay ng mga US at EU-manufactured na trophy weapons sa Hamas na nakuha ng mga Russians habang nakikipaglaban ang mga ito sa Ukraine at sinabi na plano ng Russia na i-discredit ang Ukraine upang magbago ang saloobin ng kanilang mga kaalyado. Sinabi sa report na alam umano ng Defense Intelligence ng Ministry of Defense ng Ukraine ng Russian Intelligence ay nakapag-deliver ng mga armas na gawa ng Estados Unidos at European Union sa militanteng grupo ng Hamas na kung saan ay nakuha habang nakikipaggiyera ang mga Russians sa Ukraine. Ayon sa Ukrainian Defense Ministry, ang susunod na hakbang sa plano ng mga Russians ay ang pagpapakalat ng mga maling akusasyon laban sa Ukrainian military na di umano'y nagbebenta ito ng mga Western weapons sa Hamas. Naniniwala ang Defense Intelligence ng Ukraine na layon umano ng mga Russian occupiers na magpakalat ng mga pekeng balita upang maging batayan para sa isang serye ng mga revelasyon at imbestigasyon ng mga Western media. Sinabi rin ng Ukrainian Intelligence ng Russian Secret Service ay planong gamitin ang mga komentong ginawa ni Senior Lieutenant Ruslan Sirovy, isang traidor mula sa Ukrainian Border Service na tumakas kamakailan sa Moscow, upang magbigay ng kredibilidad sa mga paratang. Nais umano ng Russian Secret Service na siraan ang Armed Forces of Ukraine upang ihinto ng Estados Unidos at European Union ang pagbibigay nito ng mga tulong at sandata para sa Ukrainian military. Kalaunan, sinabi ni Dmitry Medvedev, ang Deputy Chairman ng Security Council ng Russia, na mga sandata na ibinibigay ng West sa Ukraine ay aktibong ginagamit sa Israel at pinapatunayan nito na mga American weapons na nasa Afghanistan ay nakakalat din sa mga hotspots sa Middle East. Noong October 7, naglungsad ang Hamas ng isang large-scale na rocket attack sa Israel na tumama umano sa ilang mga syudad. Ang bilang ng mga namatay sa Israel dahil sa ginawang pag-atake ay lumampas na sa 1,000.
Samantala, iniulat naman ng Wall Street Journal na mga Iranian security officials ay tumulong sa pagplano ng isang sorpresang pag-atake sa Israel at inaprubahan umano ito sa Beirut. Sinabi ng mga opisyal ng Islamic Revolutionary Guard Corps ay nagbigay ng tulong sa Hamas mula pa noong Agosto. Sinabi ng Israel na malubha umanong pinahina nito ang mga kakayahan na nasabing Palestinian militant group sa ilang serye ng mga airstrike sa Gaza at patuloy nilang aatakihin ang Hamas hanggang mabura ito sa mapa. Samantala, iniulat na sinabi ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na gagamit ang Israeli military ng mas malakas na puwersa sa pag-atake nito sa Hamas. At ito ay sa gitna ng pagbabanta ng teroristang grupo na papatayin nila ang mga sibilyan kung hindi magbibigay ng babala ang Israel sa mga gagawing airstrikes nito sa Gaza. Kasunod ng mapangwasak na sorpresang pag-atake ng Hamas sa Israel, ang Defense Minister ng bansa na si Yoav Gallant ay nag-utos na kubkubin ang buong Gaza Strip at sinabi na ititigil din nila ang pagsusuplay ng kuryente, pagkain, tubig at langis sa Palestine. Sinabi niya na nagbigay umano siya ng utos na ang Gaza ay sasailalim sa isang kumpletong pagkubkob. Ang Israel ay nakikipaglaban sa mga barbaro at magbibigay din umano sila ng isang malakas na tugon. Patuloy namang binobomba ng Israel ang mga estratehikong lugar na kung saan nagtatago ang Hamas sa Gaza. Naglunsad ang Hamas ng isang unprecedented na pag-atake noong Sabado at nagpakawala ito ng mga rockets at nagpadala ng mga armadong mandirigma sa Israel. Ang ginawang pag-atake ay pumatay ng mahigit sa 1,000 katao sa Israel at ilang libong iba pa ang sugatan. Patuloy na binobomba ng mga Israeli fighter jets ang Gaza at nagresulta ito sa pagkamatay ng hindi bababa sa 1,000 katao, kabilang ang dose-dose ng mga bata at kababaihan at libo-libo din ang mga naitalang sugatan. Nagbabala si Netanyahu sa isang talumpati sa telebisyon at sinabi niya na mga pag-atake sa pinaghihinalaang mga kuta ng Hamas sa Gaza ay simula pa lamang. Anya, ng bawat lugar na kung saan magtatago ang Hamas ay wawasakin. Nangyayari na ito ngayon at dadami pa umano ito sa hinaharap.
Samantala, isang grupo ng media ang nakakita ng aktwal na mga pagsabog habang ang mga rockets mula sa Gaza ay na-intercept ng Israeli Air Defense System sa Ashdod. Sinabi ng Hamas na nagpakawala ito ng 120 rockets patungo sa mga coastal cities ng Ashdod at Ashkelon bilang tugon sa mga ginawang airstrikes ng Israel. Nabawi naman ng Israeli military ang pagkukontrol sa ilang mga komunidad na sinalakay ng mga armadong militanteng grupo noong weekend at wala umanong naiulat na labanan sa pagitan ng Israeli at Hamas sa loob ng teritoryo ng Israel. Kinumpirma naman ni US President Joe Biden na hindi bababa sa 11 US citizen ang napatay sa Israel. Naiulat din na mayroong mga Amerikano ang na-hostage ng teroristang grupo at idinagdag niya ng kanyang administrasyon ay kasalukuyan nakikipagtulungan sa mga Israeli officials. Sinabi ng militanteng grupo ng Hamas na hawak nila ang mahigit sa 100 hostage sa Gaza, kabilang ang ilang mga matataas na opisyal ng Israeli Army, ayon kay Musa Abu Marzouk, ang Chief Deputy ng Political Bureau ng Hamas.